Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong chocolate crinkles. Marami ang nag-request nito, mga kabikir. Nakagawa na ako nito pero niluto ko sa oven. Ngayon lutuin ko sa kaldero, mga kabikir. Para sa mga kabakers natin na walang oven, na makaluto din kayo mga kabikir kahit sa kaldero lang. Panoorin niyo ang video, napakadaling gawin lang. Ito yung mga ingredients. 1 cup first class flour, 1 cup third class flour, 1 cup brown sugar, 1 tablespoon baking powder, 1/8 cup cocoa powder, 1/4 teaspoon brown food coloring, dalawang pirasong itlog pero isa lang muna ilagay natin. Haluin, tapos ilagay natin ang ating 1/3 cup margarine. Haluin uli. Tapos idagdag natin ang isa pang itlog, tapos haluin mga kabikir hanggang sa ganito na siya mga kabikir, oh, ganito. Pagkatapos putulin sa gusto natin putol. Ang putol ko 25 grams lang dahil maliit ang kaldero ko. Pagkatapos putol, bilugin, tapos igulong kaagad sa powdered sugar or icing sugar. Pagkatapos lutuin na kaagad mga kabikir sa ating kaldero. Parang bibingka pa rin ang pagluto natin mga kabikir. 8 to 10 minutes maluto ito sa katamtamang apoy lang. Ang itakip natin, lagyan pa rin natin ng apoy, parang bibingka din mga kabikir. Insaktong 10 minutes na luto. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating chocolate crinkles na niluto lang natin sa kaldero. Sa mga kabikers natin na walang oven, pwede kayo magluto ng chocolate crinkles sa kaldero lang mga kabikir. Sundin lang ang recipe sa paraan sa paggawa at sa paraan din sa pagluto. 1/4 kilo ang recipe natin. Kapag gumawa kayo ng 1 kilo, i-times 4 nyo lang ang lahat ng ingredients mga kabikir at 1 kilo na ang kinalabasan nun. Mga kabikir, ang lahat ng request nyo ng mga tinapay na ipaluto nyo sa kaldero, lutuin ko mga kabikir. Dahil alam ko na gusto nyo gumawa, wala lang kayong oven. Kaya gusto nyo na sa kaldero lang lutuin. Kaya dahil gusto kong matuto rin kayo mga kabikir, kaya gagawin ko ang mga request ninyo. Mga kabikir, abangan nyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga recipe na pwede nating gamitin sa pangnegosyo at pangmerienda. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon, itong chocolate crinkles na niluto natin sa kaldero. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like and comment, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. God bless sa ating lahat mga kabikir.